Yun, so hello guys, so testingin na natin. So nakaka-install na lahat, uh, na kabit na yung mga wirings. So may prob-, ano lang, isang problema pero na-solusyon din natin. Yan, so ipakita ko muna yung ano niya, yung problema niya. So switch natin yung ano. Yan. High by bypass, yan. Yan. So pero pagpapatayin natin yung ano, yung switch dito sa ano, yung uh, negative trigger switch natin. Yan. Hindi siya mamamatay.
So, hello guys, so balik tayo dito sa, ano, sa diagram. So, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit nagkakaproblema pa rin kahit na patay mo yung negative trigger switch ay meron pa rin nagsusupply dito ng negative supply. So, saan ba nanggagaling yung negative supply nito? Nanggagaling yan sa incandescent bulb ng headlight ng N S one sixty, yung rouser. Incandescent bulb yung gamit nun, hindi L E D. So dito dumadalo yung negative supply na papuntang red black wire pinagkabitan natin. So dadalo yan sa in ng isang mini relay at dadaan din dito sa mini relay. Yan, pupunta rin sa isang mini relay. Kaya kahit patayin mo yung negative trigger switch ay naka-switch on pa rin to. Paano natin masusolusyon yan? So maglagay tayo ng diode. Yan, so i-block natin yung negative supply na dadaloy sa incandescent bulb. Yan, so, so hanggang dito na lang siya, hindi na siya pupunta sa mini relay. Yan, hindi na pupunta dyan. Yan lang yung ano, possible na solusyon natin dyan. So kabit na natin yun.
So ayan guys, nakabit na natin ng ano, diode. Yan, yung manggagaling sa high beam switch natin na papunta sa mini relay. So try natin kung mawawala yung ano niya, yung problema niya. So switch natin. Yan, nakaswitch na. Yan, so kung i-off natin, mag-off dapat siya. Yan. Yan. So switch. Yan, switch off. Yan. So high off. Okay na. Magdagdag lang tayo ng ano, diode para ano, uh, hindi niya patawirin yung ano, yung negative supply na manggaling sa incandescent bulb ng headlight natin sa N S one sixty. Yan. So, yun lang guys. So, salamat sa panonood nyo.